Oh my God. That's it.
Isinara sa trapiko noong Lunes, August twenty-five ang Kadaklan section ng Barlig Natonin National Road sa Barlig Mountain Province.
God.
Ito'y dahil sa pagguho ng mga bato dulot ng pag-uulang dala ng low pressure area.
That's it. Wala nang daan. Nasira ng
Matapos ang dalawang araw, nabuksan na ngayong araw, August twenty-seven, ang nasabing kalsada. Isinara rin sa trapiko ang kalsada sa Sitio Agogo sa Barangay Lias Silangan dahil sa pagguho ng lupa, pero agad din itong nabuksan sa trapiko. Humambalang naman sa Jose Mencio Provincial Road sa Atok, Benguet ang mga gumuhong lupa at mga puno kahapon, August twenty-six. Agad namang isinagawa ang clearing operation at agad itong nabuksan sa trapiko pero one lane passable. Kagabi naman isinara ang isang lane ng Benguet Nueva Vizcaya Road sa Sitio Indian, Ambuklao, Bokod, Benguet dahil din sa pagguho. Sa Dingalan, Aurora naman isinara kagabi ang Sapio Road sa Barangay Butas na Bato dahil sa pagguho. Kaninang umaga nabuksan na ito sa mga motorista pero agad din itong isinara matapos maitala ang panibagong pagguho. Naghulugan din ang mga bato sa mga kalsada sa Uyugan, Batanes dahil sa maulang panahon at nagkaroon din ng pagguho ng lupa. Charles Nicolimon, R N G News.